Hey, what's up mga idol? Welcome for this video. So ayun mga idol, kung napansin niyo may pera tayo sa misa. So yun ang ating tatalakayin. Itong pera na to is pera ng Oman. So share ko lang sa inyo para naman sa mga hindi din aware kasi may mga kasama ko na oh, bakit ganito, bakit ang liit pero malaki yung palitan. So at least sa mga kasama ko dati sa Saudi is medyo nagulat sila, but ano ba yung pera dito. So yun, ito na rin para naman ma-share ko rin sa lahat sa ating aking mga subscriber or sa aking mga followers sa Facebook. Right, so i-discuss ko to tungkol dito sa pera ng Oman. So actually andito tayo sa Oman. Ito ay ang pera ng Oman ay ito. So pinakauna natin i-discuss is ito. Dito tayo sa pinakamaliit. Ito is 25 cents. So dalawa to. So di ko alam masyado, hindi ko maibigay ang tamang discuss dito sa kung sinong nauna dito, pero parehas lang to. 25 cents. Ito is 50 cents. So 50 is kulang to. Kulang ng 500 baisa. May pagpasensyahan nyo na kasi nga wala pala akong 500 baisa. Kuha muna tayo. Right, so kompleto na. Alright, so patuloy tayo. Ito ay 25 cents, ulitin ko. Dalawang color, ano to sila, nag change. So ito yung 50 cents. So di na tayo masyadong mag-discuss dito sa pinakamaliit. Ang susunod i-discuss natin is itong 100 baisa. So napaka-importante nito. Itong 500 baisa, ano? Ito ay 100 baisa. So na di na natin ito i-discuss tungkol doon sa palitan rate kung ano natin, i-rate sa Pinas. Dito tayo magsimula sa 1 real. So pakita ko lang sa inyo, di ko na to i-discuss. Dito na tayo mag-discuss sa 1 real. So ma-estimate nyo na after later is maintindihan nyo na. So susunod sa pinakamaliit, ito. Itong 500 baisa. Itong 500 baisa is kung sa Saudi to is sa Saudi rial is ito po ay 5 real. Pero sa Oman is ito po ay 500 baisa. So dito na tayo sa 1 real. Alright. Itong 1 real is napakaliit kung tignan kasi nga 1 real lang, di ba? Pero ang palitan to sa Pinas is 148 and 54 centavos. Ito lang. Ito yung sa ano to, sa Saudi is ang rate nito is 10 real. Pero dito is 1 real. Alright.
Gets? 148 ang rate nito pag convert to piso. So next natin i-discuss is 5 riyal. Itong 5 riyal. <clears throat> Itong 5 riyal is, ito po ay, kung sa Saudi po ito, ito ay 50 riyal. 50 riyal po ito sa Saudi. Pero sa Oman is 5 riyal. Ang 5 riyal is, ang palitan nito is 742 and 72 centavos. Ito lang. So 700. So ganito lang siya, isa lang piraso. <clears throat> Isang singko lang, pero 700 to. Alright? So bilisan natin para di masyadong mahaba yung video natin. Ito yung 10 riyal. <clears throat> 10 riyal is, sa Saudi is ito yung 100. 100 riyal sa Saudi. Ang palitan nito pag i-convert to ng Pinas, ito ay pera ng Oman. So pag i-change, convert to Pinas, ito po ay 1,485 and 44 centavos. Ayan. So para lang na may idea din kayo. So kaya ko i-share sa inyo. So next tayo sa second to the biggest. Ito yung 20 riyal. So second to the biggest ta kasi nga yung kasunod is yun na ang last na pinakamalaking pera sa Oman. Itong 20 riyal is ito ay napakalaki. Ito ay 200 riyal in Saudi Arabia. 20 riyal. Right? Ito po. So ang palitan nito sa Pinas pag i-convert to piso, ito ay 2,970 and 89 centavos. Napakalaki, di ba? 2,000 na to sa Pinas. So okay, bilisan natin. Dito na tayo sa pinakalas. Ito yung pinakalas na pera. So wala nang kasunod dito, wala nang 100. Ito na yung pinaka biggest money in Oman. So ito yung 50 riyal. Ito yon ang pinakamalaki pera sa Oman. So ito ay sa Saudi Arabia is 500 riyal. Ito. Pero sa Oman is 50 riyal. Ang convert nito sa piso is 7,427 and 22 centavos. <clears throat> Alright. So ito po ay 7,000. Isang papel lang. Isang 50 na papel. Pag i-convert sa Pinas is 7,000 to. So, right. So sana na-share ko ng maayos sa inyo mga idol kasi nga may mga kaibigan kasi ako na may point of view is may mga kasama ako dati sa Saudi Arabia. Nagtanong ano ba yung pera dito, bakit maliit, malaki ang palitan. So, ayun, yun ang paliwanag natin sa naintindihan sa lahat. So, yung 1 riyal natin is 148. Depende kasi yan eh, palipat-lipat, pabago-bago kasi yung rate ng Oman money to Pinas. So, nagbago-bago. So, medyo pataas, maging 150 palitan. Minsan din pinakamababa is 145, ganyan. Ngayon is 148 ang palitan sa isang 1 riyal. Alright, so sana maliwanagan at saka share ko sa iyo ng tama. Thank you for watching mga idol. Bye-bye.